Hi, Jack. Jack. Ming Jack. Malamig. <laughs> Malamigan ikaw? Dito ka sa loob. Ito. Ito ka. Ito, may ano ka sa pikir. Ano ka? Ha? Kakain ka na? Kakain na ba kayo? Uy. <laughs> Tika dito. Diyan si Miming White. Miming White saan? Ayan. Masamang panahon ngayon mga katropa, oh. Sinampay ko. Hindi natuyo ang sinampay. Ang sinampay hindi natuyo mga katropa sa ulan-ulan ng panahon ngayon. Ililipat ko pa rin sa dito sa walang ulan. Ayan. Ayan. Akala ko matuyo na to kahapon. Baliktad pala. Ang dami sinampay, oh. Hindi natuyo. Kakain na ikaw? Hmm? Kakain na, kakain na, kakain na, kakain na. Hmm? Malamig, malamig. Ikaw, saan ikaw? Hmm? Saan ikaw? <laughs> Saan ikaw? Ha, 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 oh. Hmm. <laughs> Bantay na sila na kung anong oras sila magkain, no? <laughs> Laro muna kayo.